Hindi na makita yung kainan ninyo.
<laughs>
Sinasampaan nyo kasi. Oh, ito isa. Doon lang pwesto mo. Pumapunta ka na sa kabilang side. Ayan, oh, dyan, dyan, dyan ka. Muna agaw si One Eye.
Kulang.
Di na nga nagagatas yan eh.
May kulang pa.
Diyos ko, nasa ulo nyo na.
<laughs>
Ba yan? Kalat-kalat na. Kainin yung nasa lapag.
Ito naman mga pusa. May kanya-kanya silang pwesto. Ayan. Wala.
Si One Eye, lumalaban na kainan niya si One Eye.
Buhay na. Yung isa, nakuha na kahapon. Apat na lang sila. Ito dito, dito. Ayan, oh yan, yan. Dali. Para hindi ka makipag-agawan doon. Umaandar naman kasi. Pati naman kasi paa nyo eh, nandiyan dyan.
Magsampa na sa kainan.
Hello? Sige. <laughs> Si Brownie walang pakialam, nandito siya eh.
Ano nga, bubuhos ang ulan kasi ang alinsangan.
Kaya bubuhos yan.
Naglakad ako ng pawis ko. Sobrang init.
Sige, Brownie yan. Yan sa'yo. Wala kang kaagaw. Ano? Wala na.
Bitin. Para pag mabusog, ilagay ko yan sa koral.
<laughs> Kaya si Brownie.
Kakakalat ang is kwarto.
Dito, dito, dali, dito. Yan.
Ah, tiya tumbling-tumbling na lalagyanan. Ayos.
Di kayo kasya kapag ganyan. Dito. Malaki na kayo eh. Dalawa-dalawa.
<laughs>
Huwag mo kasing tangayin. Ah! Ay, naku!
Ha?
Parang may ngipin ka pa man din.
<laughs>
Tanga may mga rabis pa naman kayo na. Ito.
Diyan, oh, yan.
Laban, one eye. O, ikaw ano? Di ka na nakapwesto? O, dyan. Di, yan. Dali, kain. Ito, ito sa'yo. Yan. Ito, oh. Busog na siguro siya.
May kakain pa yan. Naghahanap lang yun siya ng tiyempo.
Hanap ng pwesto. Gustong dalawang malalaki. Yung ano na eh. Nabawas na kayong isa. Kumusta kayong isa doon? Ano nga, alagaan Jessa.
Chuchay! Ayan yung ina. Yung inang pabaya.
Ay, magpadede na yun. Kaya kailangan pakainin na talaga mga tuta.
Nagdadalaga uli.
Ayaw malusyang. Ayaw magpadede na.
Sige, mag-ano kayo. Kain kayo ng kain para mabuhay.
Baka na, ang aral ng isa dyan doon, sound ng ulo mo.
Brownie, tapos ka na?
Baka nag-online pa sa yung isa, yung sound ng video mo.
Ayan na si Brownie, sis. Ah, diyan pa umihi sa taas. Ang galing. Umakyat lang para umihi. Manang-mana talaga. Ano, busog na? Ha? Nakaupo ka na dyan? Uy, busog ka na?
Take two eh.
Nakaupo ka na dyan ah. Akyat na dito. Ano, one eye?
Kaya hindi pa raw siya tapos. Kakakain pa daw siya. Kasalo sila si Mingming. Ayan. Dahil busog na, tulog na siya. Lunch time.
Nakaposto na si Chuchay liit dito.
Ito nga oh, ang ano ni Joy. Dito na natulog.
Hindi na sa nanay ka mo. Ay, favoritism na siya.
Yung isa hindi pa tapos eh.
Sinabi na lang.
Done na, done. Done. Wala na.